Morning mga ka-divers. Um, <clears throat> andito naman ako ngayon sa bangka namin. Uh, ilang araw na. Ah, naku po. Po, wala pang nagtrabaho ngayon dito sa bangka namin. Ilang araw na. Yan. Ilang araw na po mga ka-divers, no? Ay, wala pang nagtrabaho ngayon. Kailan kaya to matapos tong bangka namin? Yan. Grabe. Ah, sana po no, ah, umpisahan na pong pagtrabaho nito para matapos na to kaagad. Kasi halos na isang buwan kami dito nakatambay lang. Pero sabi ng ano, panday po mga ka-divers, um, siguro liwas eleksyon muna sila magtrabaho dito. Hirap kasi, palagi lang nakatambay ngayon. <clears throat> Ito pong bangka namin, no. Grabe, ang dumi, ang daming ano nakasabit. Yan. Ito po. Yan, itong bangka namin. Wala pang nagtrabaho ngayon kasi ano, liwas election muna sila magtrabaho dito. Um, ah, tingnan mo, ang dami pa nakasabit. <laughs> Ang dumi pang tingnan ngayon sa bangka namin. Siguro pagkatapos nitong trabahuin, tsaka lang, tsaka namin lang ano, lilinisin. Yan po. Um, sana po mga divers, no, ah, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Um, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Uh, sana po matulungan nyo po ako, no, para makatulong din ako sa pamilya ko mga divers. Ayan, thank you. Grabe, ang tagal pa siguro itong matapos to. Halos na isang buwan kami dito nakatambay lang. Yan po, ito pong view nila sa ano po, barangay po to.
Yan. Ito po yung engine namin, no? Yan. Yan po, battery. Yan. Sobrang liit kasi yung ano, kasko namin. Ah, tingnan yung engine namin. Halos hindi magkasya. Yan po. Pag napalitan na po to ng ano mga drivers, kasko, yung tinatawag sa amin ditong kasko. Yan, maluag, maluag na yan. Hindi na masikip. Grabe. Ang tagal pa kasi trabahuin ng ano, carpenter dito. Kailangan pa ang ano, liwas ng election. Ele- barangay election po. Yan. Ito kasi yung diferensya yung mga drivers, yan, biyak yan. Kaya nilagyan lang namin ng epoxy para hindi makapasok yung ano, tubig. Mula doon papunta dito sa ilalim. Yan. Medyo ano, malaki yung biyak. Yan, ang dami pang epoxy. Pag napalitan na to, ah, ayan. Gumaganda na yung ano, kasko at saka maluwag na. Hindi na masikit. Whew. Kailan kaya to pupuntahan ng carpenter? Akyat muna tayo, agay. Yan po. Sana po hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin para ano, makatulong ako sa pamilya ko mga drivers. Yan. Oh, dito pala yung ano, yung tinatawag, ito yung tinatawag sa amin mga drivers. Tawag dito sa amin panyapak. Yan. Ito pong gamitin namin pag ano, pag may snorkeling na gis namin, ito pong sinusuot namin para malakas po kaming lumangoy. Yan, ganyan lang po mga drivers. Oh. Yan. Yan, yan lang po. Ayan. Yan. Suot natin. Ganyan. Tapos dito, oh. Ganyan lang, oh. Oh, ito pang kabila. Ay. Yan. Oh. Ano? Yan.
Yan po. Ganito pong tawag sa amin, panyapak. Ganun lang, para malakas lumangoy. Pag may hinihila kang tatlong gis or dalawa. Yan po. Ayos no. Gandang tingnan. Parang itik. <laughs> Yan. Tapos yan. Gani, ito din ang sinusuot namin pag ano, uh, mangisda kami. Ito yung lalagyan ng isda namin mga drivers. Oh. Ito. Ito pong lalagyan ng isda namin. Yan. Yan po. Mm. Dito namin ilagay yung isda. At saka may malaki pa dito. Eh, okay. Yan. Yan oh, malaki yan. Mm, sobrang laki yan. Tapos itong lubid. Ito. Tali lang namin sa baywang namin pag lumangoy kami. Ah, din ito pong ano namin mga drivers, oh, panghuli ng isda tuwing gabi. Yan. Tinatawag sa amin dito mga drivers, pana. Yan oh, pana. Yan yun lang, ganun lang. Hawakan mo dito, dito. Tapos hawak ang isang kamay mo dito sa kabila. Tapos hihilain mo. Nakaganon ka, hihilain mo. Yan, tutok mo sa isda. Paggabi ha, ganito, pag umaga, ah, tanggalin natin to para ano, makatama, maka, makatira tayo ng malayo sa isda. Paggabi, ganito lang ginagawa namin. Kasi yung isda mga drivers paggabi, ah, hindi po ano siya. Ang tawag ba sa Tagalog yun? Ito po. Dalawa. Ay, ay. Ito pong sa akin po mga drivers yan. Ito. Ito yung ginagamit ko. Kasi walang ano kasi, walang pang-ulam. Yan. Walang pang-ulam. Ah, tuwing gabi, ano, mangisda kami. Yan po. Ito yung pangtira ng isda at ito yung lalagyan ng isda. Yan. Tapos, ito yung sinusuot namin para malakas kaming lumangoy. Makahabol kami ng isda mga drivers. Yan. Pares. Tinatawag sa amin dito panyapak. At saka yun sa kasama ko. Sa kanya rin yan din ito. Ito palaging ginagamit ko. Pero hindi ako may ari nito mga drivers. Hiniram lang to ng ano, hiniram ko na lang, lang to ng ano, kapitan namin. Yan, sa kanya to. Siya pong nag Gawa nito yan. Tingnan niyo. Tika muna, tanggalin ko muna to. Yan. <clears throat> Yan. Okay. O, tingnan niyo. Parang barko. Parang barko yan. Gandang tingnan, oh. <clears throat> Yan. Dito namin ilagay yung papasok ng isda po. Daming mahuli namin dito, dito mga divers. Um, isda, yung kubutan, at saka nukos. Yan, lagay muna natin ito, ligpit muna natin. Nukos at saka yung tinatawag ng octopus. Yan po. <sighs> Sana no, ulitin ko lang po no. Ah, sana po hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Ah, sana po matulungan nyo ako para makatulong ako sa pamilya ko. Kung gusto nyo mag-comment mga divers no, paki-follow at paki, uh, paki-comment lang po sa ibaba para ma-shout out.